Hello everyone! Good morning! And today ay kung napapansin ninyo, meron ako dito halaman sa aking harapan. Ayan. Meron ako dito Alocasia albo, two pots. And nabili ko lang po ito sa isang seller. Ayan. Duma- ngayon lang po ito dumating kaya ipap- i-share ko na agad sa inyo. Kasi ililipat ko siya ng pot kasi tingnan nyo naman yung kanyang natataniman. Nakatanim siya sa black bag. Pero ang ginamit ni seller sa kanya na pot, potting mix ay Rizal lang din. So, okay naman po yun, yung Rizal. Mas okay sa akin Rizal kaysa po sa garden soil. Kasi pag garden soil, naiistakan siya ng tubig. Lalo na kapag kaganitong ang halaman na, itat, na ang halaman na tawag dito ay ano ba yun? Nauutal tayo. Halaman na albo o alocasia, mas okay na Rizal yung gamitin ninyo kaysa garden soil kasi ang ating alocasia ay malulusawin po yan kapag siya ay naiistakan ng tubig. Kaya mas okay na gamitin ninyo ay Rizal, huwag garden soil. Kasi kapag tag-ulan, ang ating pong mga alocasia ay mabilis silang malusaw kapag ang kanilang pot ay hindi fast draining or naiistakan ng tubig yung ano nila, yung ganito nila, mabilis na natutunaw yung kanilang katawan. Pero kung Rizal po ang inyong gagamitin, pwede ninyong ilagay yan sa ulanan. Kasi ang ating Rizal ay hindi siya naiistakan ng tubig. Kaya ilagay na natin siya dito sa aking pot. Tingnan nyo naman, ang ganda ni Alocasia albo. Lalo na itong isa, yung kanyang variegation. Yung first leaves niya, ayan, all white na po. And then yung second naman, halos, halos ano na, halos hatian yung color green and white. And yung third, ayan, hati po sila ang kanilang kulay. Lipat ko na siya dito sa aking pot. At ang aking gagamitin sa kanila ay, ano lang, Rizal, pure Rizal. Yan po ang aking ginagamit sa aking mga halaman. Pero tingnan natin kung pure Rizal itong natataniman ni seller. So, hindi ko na siya huhugin kapag pure Rizal. Kasi okay sa akin kapag pure na Rizal. Pero kapag siya may, may garden soil, ay papalitan ko po siya. Kasi hindi ko, ano yung garden soil kapag kaganitong mga alocasia. Kasi ang ating alocasia ay malulusawin. So, kailangan ko siyang palitan kasi para siyang may mix ng garden soil sa kanyang ilalim. Ayan. First na ilipat natin ay itong mas malaki. Tingnan natin kung super healthy ng kanyang ugat.
Oh. Ah, rice hull po pala yung nasa ibabaw niya. Pero yung nasa ilalim niya is garden soil. Ayan po, kung mapapansin niyo. Yung nasa ibabaw lang pala niya ang rice hull. Yung nasa ilalim ay garden soil. So, papalitan ko po siya. Kasi, hindi, hindi ko ano yung garden soil kapag ganitong alocacia. Kasi mabilis po itong malusaw, lalo na dito sa amin at ma-, ano na po, matag-ulan or nag-i-start ng umulan. So, kaya ayan, papalitan natin siya. And ayan, natanggal ko na po yung kanyang mga lupa. And itanim ko na siya dito. Tapos, dagdagan ko pa siya ng rice hull. And kung mapapansin niyo, itong aking si, si Albo ay maliit pa siya ng aking minine sa isang seller kasi mas okay para sa akin na mas maliit lang muna yung bilhin kasi hindi siya ganon kamahal. Ako na lang po yung magpapalaki sa kanya. Ayan, nalipat ko na siya. Itong si Albo ko po ay nabili ko lang siya ng one hundred pesos sa isang seller. Ayan. Diba napakaswerte ko kasi ang alocasia albo po sa iba ay mahal pa. Nakahanap ako ng seller na mura lang ang kanyang albo. Ayan, ilipat ko na rin itong isa. Kasi dati pa, gusto ko na talaga ng albo. Kaya lang, ang mahal po ng albo o alocasia albo dito sa may sa amin. Kaya hindi ko, hindi pa ako dati naka, nakabili ng albo. Pero ngayon, mas afford na. Pero hindi naman lahat ng seller ay ganun yung presyo nila. Kaya swerte tayo at nakakuha tayo ng mura lang. Ayan, ang kanyang natataniman po ay yung sa, ah, ano ba to? Sa panghalo-halo. Small lang. And ayan siya. May lupa pala siyang lahok kaun-, kaunti. And ayan, lagay na natin siya dito sa pot.
And itong si albo ay pwede na po itong ilagay sa, sa part na hindi siya ganon ka-direct yung init. Kasi kapag nilagay natin siya doon, may tendency na siya ay baka mamamatay. Pero hindi naman siya agad-agad mamamatay. Ano muna yan, tawag, ma, ma, maluntay yung kanyang dahon. Utay-utay po yan kapag dinirect agad natin sa init, lalo na kapag ka ganitong bagong tanim. Kaya ilalagay muna natin siya sa part na hindi siya madadirect ng init at ulan. Pero pwede naman siyang maanggihan ng ulan. Okay lang yun, walang problema doon. Basta wag niyo lang i-direct kasi baka, alam niyo na, iwas ano tayo, iwas lusaw para hindi siya mamatay. So one week, pwede na, one week, pwede na po natin itong ilagay sa part na nauulanan, direct sa kanyang pot, at sa part na siya ay naiinitan sa kanyang leaves at saka sa kanyang katawan. Pwede na yan. One week lang. Kasi hin-, sobrang healthy naman ang kanyang ugat, kaya hindi po yan maaano. One week, pwede na siyang ilagay dyan sa labas. Ang ganda ng kanyang dahon, ang ganda ng variegation niya. Kasi yung ibang albo, hindi po siya ganun kaganda yung variegation niya. Minsa, minsan, minsan, <laughs> minsan, all green pa yung kanyang dahon. Pero yung nakuha nating albo is maganda yung kanyang variegation. And ayan, nailipat na natin siya. Sa ating albo po, mas okay na gamitin yung potting mix sa kanya ay rice sal. Huwag yung lupa. Katulad ng sabi ko, para hindi siya maistaka ng tubig. Lalo kapag mga alocasia, mas okay rice sand. Ayan, sana po may natutunan kayo sa aking pag-share sa pagtanim ng aking albo, kung anong ginagamit ko sa kanila. So, ayan, bye-bye!